Kamo nagapamati sa N Y G C Blind Drama. Magpamati na.
Para magsadya ka.
Magpamati na. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our N Y G C.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Maayong adlaw naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton nga mga suki sa kahanginan. Kami nagapasalamat gid sa inyo nga pagsuporta sang amon nga mga drama. Sa mga blind massage nga mga kaupdana naton, thank you gid sa inyo nga pag-share sang N Y G C. Kami nagapasalamat gid sa mga bag-o naton nga mga subscribers, kabay nga nalingaw man namon kamo. Sa sini nga adlaw ato naman padayonon ang aton drama nga magahatag sang inspirasyon. Bulag nga nagpalangga, kasanag ang ginpakita. Ang nagligad nga bahin, nagkilalahay na si Marco kag Carmel. Tungod si Carmel ang nagsugat kay Marco sang nagpamasahe ang iya nga tiyo.
Nang Marco, mag-uyat ka sa akon. Um, ano galing ngalan mo, miss? Ah, Carmel.
Nagligad ang panahon. Nangin mag-best friend si Marco kag Carmel.
Wala sila kabalo nga tarsyo ka man. <laughs> Siguro.
Siguro nagwapuhan sila sa akon.
Agoy! <laughs> Mahuya man tao eh. Um, sige. May pa siguro mamahaw kita.
Sige, bes, akong bahala sa imo. Librehon ko ikaw. Apang sa kadugayon nga pag-updanay nila, nagtubo ang balatyagon sang lalaki sa dalaga. Okay man ang pagtinamdanay sang nanay ni Carmel kag sang iloy ni Marco. Nagsiling ang iloy ni Marco.
Ay, Mare? Ano abi kun sa ulihi? Mangaluyag si Marco kay Caramel? Okay lang sa imo?
Okay man sa iloy ni Carmel. Apang gusto niya lang nga makatapos sa pag-eskwela ang iya anak nga dalaga. Hasta nga nagsiling ang iya iloy nga hindi na ini pagpadugayon, kay basi kon makanobyo pa si Carmel kag maunahan pa si Marco. Bisan may kahadlok, nagpangaluyag si Marco kay Carmel.
Nga, bes. Sala bala nga palanggaon ka? Um, <laughs> ikaw ah, ginatripan mo naman ko.
Wala, bes. Seryoso ako sa ginahambal ko sa imo. I love you.
Ha?
Marco?
Ano ayhan ang masunod nga mga hitabo? Kay nagpahayag na sang paghigugma si Marco sa dalaga? Aton pamatian diri sa aton drama. Bulag nga nagpalangga, kasanag ang ginpakita. Ginadulong sa inyo sang N Y G C. Kag karon sa pagpadayon.
<laughs> Ikaw bala, Bes? Damo ka ginabalaan. Seryoso ka bala sa ginhambal mo?
Oo, Bes. Palangga ko ikaw, Carmel. Matuod-tuod ang ginsiling ko sa imo. Sa dugay naton nga pag-updanay, sa ginapakita mo sa akon, natun-an ko na ikaw nga palanggaon. Gani kun, kung may tsansa man lang, tani, maluyagan mo man ako.
Um, daw kadasig haw.
Ay, kuan, hulaton ko kung saan ka makadesisyon. Handa ako nga maghulat, Carmel.
Marco? Sige, um, mapuli na kita.
Hindi bala siling mo malagaw pa kita?
Ay, hindi. Nagsakit abing ulo ko eh.
Aha? Ati, sige. Dali. Mapauli na lang kita. Kung gusto mo, i-massage ko ikaw.
Ay, hindi na. Hindi na. Sa dason na lang. Ay, ambot, ambot, ambot. Ah. Ay.
Hoy, naano ko?
Ay, ambot. Girl, nangaluyag na sa akon si Marco.
Abaw, siling ko gid daw. Siling ko gid nga may pitik mingaw gid ang lalaki nga ato sa imo. Puti, ano, handa ka na nga mag-boyfriend sang bulag?
Ay, girl, ano, palangga ko siya.
Ara, malanggalina, palangga mo siya.
Palangga ko siya pero bilang best friend siguro.
Ano?
Oo, bes. Oo, girl. Amoy na nabatyagan ko. Eh, hindi ako kaintindi. Daw hindi ako makahibalo kung sabton ko siya o kung hindi. Ay, ambot na lang gid ya.
Ay, day, binagbinaga sang maayo.
Ay, ah.
Kung naluyag ka gid man sa iya. Kung ako sa imo, ah. Ay, ano abi ko medyo maantad ka anay sa iya para masiguro mo kaugalingon mo kung naluyag ka sa iya o kung best friend lang gid ang nabatyagan mo sa iya.
A- ano? Pero,
Oy, para na sa imo, day. Para masiguro mo eh kung
Hindi mo siya permi makita, hindi mo siya permi maupod kung do ginapangita man siya gihapon. Ati basi kon amo na nang ginasiling nga naluyag ka na sa iya. Ano, girl? Oo. Tisting iba lang nga magpalayo anay sa iya. Ano abi kay permi lang kamo nagaupdanay nga duwa. Ay, ambot na lamang. Natingala gani kuya. Nga daw permi na lang siya ang ginaupod mo. Wala ka na nagaupod sa akon. Ay, kuan abi eh. Nanamian man abi ako sa iya. Kag nakita ko nga palangga gid niya ako. Abi ko anay kon best friend lang pagkabig niya sa akon. Oy girl, nakita mo naman ha kung ano siya magtratar sa imo. Kumalang-alang ka sa eskwelahan siya paganing gabulig sa imo. Um, oo. Hindi bala? Sang nagligad. Siya man ang nagbayad sang balayran mo sa eskwelahan? Eh, oo. O, ate. Ano abi? Ginapakita ya gid nga palangga ya gid ka pero ikaw dumanhid kay mo iya. Ah, girl?
Baw, amo ginang nabiliban ko sa imo, Meg. Amo na iyang atirada. Bisan hindi kaya kakita, importante, gapahayag sang gugma.
Oo, Meg. Ginpangaluyagan ko na gid si Carmela. Bahala na ini. Apang hindi madula sa ako ng pagkahadlok.
Ngano, Meg?
Nga basi kon maguba pating pag pag-abyanay namon tungod sa pagpangaluyag ko sa iya.
Ay, importante, ah, Meg. Kabalo siya nga palangga mo siya. Ah. Sang sa gintago-tago mo na nga gaupdanay lang kamo. Gauyat-uyat ka lang sa kamot niya, pero grabe na galing luyag mo. Tiway man siya kabalo, Meg, basi ikaw man ang ginahulat niya sina.
Ambot lang, Meg, ah. Pero subong bala,
Ano, Meg?
wala na siya nag-reply sa mga text ko.
Ha?
Kag wala naman siya nag-reply sa mga chat ko.
Uy, tuod ka, Meg?
Oo, Meg. Pero naka-message siya sa kaisa sa akon. Hambal ya, pasensya lang gid. Bes, kay sako gid ko kaayo sa eskwelahan.
Ano, Meg?
Ay, kabay pa. Kabay pa nga may paghigugma man siya para sa akon, Meg.
Hindi magdula sang paglaom, Meg. Kay ara lang na sa Bacolod. Ara lang da ang Paglaom Sports Complex.
Aba, <laughs> ikaw bala, Meg?
Ginapakadlaw talang ka kay do ka seryoso gid sa imo. Sige na, dali bala. Upod na sa akon. Kay malibot-libot ato ah. Mangita tato sang pwede ta mabakal kag makaon-kaon.
Ati, sige, Meg, ah. Malagaw-lagaw ta.
Ayos ah.
Bah, ang naghambal oh.
O gani siling ko, kasadya ganito.
Do si Carmel manina.
Ah, ambot kung sino tong mga upod nila ah.
Kag si Ariela.
Pero istoryahan
Ay, ambot lang, day.
May pa siguro
nagtami kita kay ano.
Sige lang bala, kay kung ano gid man upod ko sa inyo, ah.
malapit ako dito. Bugnuhon ko sila. Up.
Mabanding-banding ta mo, abi kay kasako gid sa akon.
Hi, Ariela.
Kasayday pa ko yung kadaan sa parlor ko.
Bes, ara ka da?
Ay, ambot na lamang.
Ah, hala, si Marco ina. Nagapalapit siya diri sa aton. Uy, amo matuod, day. Uy, hala, hala, hala. Day, day. Basi kwan, mabalaan niya nga, ari ka diri. Um, sundon ko ikaw. Mamat-amat ako antad sa iya. Ha? Hambala siya nga. Wala ako ha. Hambala siya. Oy, Marco! Oy, Ariela. <laughs> Mm, kamusta ka mo din ni Bes Carmel? Ha? Wala siya di. Wala? Do, do iya man to tingog na batian ko? Ah, ang kukwan. Ay, bago lang siya bala naghalin. Ha? Ay, eh, kwan. Ano habi kay doon na panimuan ko ang kolonya eh. Oy, ambot, ginapangita mo lang siya guro. Amo na nga bisan diin lang ang kolonyang napanimuan mo. Ah, ha? Ba siguro eh. Pero duari lang siya sa palibot. Hala, kaluoy man kay Marco. Pero kinahanglan nga, mamat-amat ako antad sa iya. Ay, sige lang. Kay kung ano gid man, hambalon ko siya nga malagaw siya sa inyo. O kung di gani eh. Lagawan mo siya sa ila eh. Ay, ambot ah. Nano niya si Ariela man. Gusto ko na gani ang magpalayo. Palagawan niya pa si Marco sa balay. Eh, tuod no? Mayo pa siguro, makadto ko to subong sa ila. <laughs> Pamasyaran ko siya. Oy, oy, oy. Marco? Nga ah, nangalayag ka na kay Carmel? Eh, oo. Abi mo, palangga ko gid ang miga mo. Palangga ko gid si Carmel. Diri na lang ako mapungko ah. Kay balo ako nga. Ato didto kagina si Carmel. Apang, kay balo ako nga nagapalayo na siya. Amo gid ang ginsiling ko daw. Amo gid ang ginsiling ko nga kung ihambal ko siya nga palangga ko siya. Mapalayo gid siya sa akon.
Pero wala ako naghinulsol. Wala ako naghinulsol nga nagpangaluyag ako sa iya. Tungod gusto ko nga mahibalaan niya nga nga love ko gid siya katama. Carmel, I love you. Bahala na niya. Himuon kong tanan nga makapadayon ako pangaluyag sa iya. Bahala na. Ano gid kun hindi nakakita aw. May mahimo man ta. Karon sa gabi, mamasyar ko sila. Mamasyar ako dito.
Ikaw gid lang ang ginahigugma ko. Ikaw ang kalipay kag paglaom sa kada adlaw, ang ginahandom kun malambot pa sa katubtuban ining kabuhi ko. Ang ginapitik sang tagipusoon, ikaw gid lang.
Nakita ko gid. Grabe gid ang kasubo ni Marco sang sang naghambal si Ariela nga wala ako. Nahibalaan ko. Nabatyagan ni Marco nga ato ako didto. Apang wala siya nagreklamo. O kung nagsukmat kay Ariela. Do hindi ako makapadugay. Palangga ko gid si Marco. Ano na bala ang nabatyagan ko ngayon sa iya? Pagpalangga bala ini sang isa ka abyan o kun o kun pagpalangga ini? Nga gusto ko na siya mangin boyfriend. Ay, apang anong himuon ko? Ano? Um, hala, may lalaki nga nagapalapit diri sa ako, no?
<clears throat> Hi, miss.
Ah, hi.
Um, ako gali si Carlo.
Um, Kwan, anong kinahanglan mo?
<laughs> Pwede ko bala ikaw makilala?
Ah, eh, ako gali si Carmel. Ngaa man?
Um, kagina ko pa abi ikaw nakita diri. Amo na nga nagpalapit ako. Gusto ko ikaw nga mangin friends.
Um, okay. Sige ah, may laktan pa abi ako eh.
Um, karon na bala. Kung gusto mo, mamahaw kita.
Ha? Grabe nga lalaki ba? Do, do kasuplado?
Sige na bala, miss. Ah, Carmel, <laughs> magupod ka sa akon. Mamahaw kita.
Um, Kwan.
Sige na.
Ah, sige ah. Maupod na lang ako.
Hindi ka magkabalaka, Carmel. Libre ta ka. <laughs>
<laughs> Ka-joker man gali sa imo, no?
<laughs> Siling ko gid eh, nga malingaw ka gid sa istorya ko. Amo na, amo na siyang buot ko silingon.
Um, grabe no, daw kasan-o lang. Abi ko bala, kasuplado sa imo. Kabuot man gali sa imo.
<laughs> Oo, inborn na iya.
Abaw, <laughs> ikaw ah. Ay, sa kadugayon namon nga pag-istorya. Daw naamat-amat ko nakalimtan si Marco. Do, do hindi ni siya ang ginapangita ko. Do si Carlo na.
Oo.
Ay, ano ni man?
Ano man? Nga ginapaminsar mo pa ako kay ari man ako sa tupad mo.
Uy, ikaw ah. Wala ta kaguro ginapaminsar.
Nugay na, nga nagatulok-tulok ka gid sa akon, ha? <laughs> Hindi. Joke ko lang ina. Ang matuod, Carmel,
Ginuyatan niya ang kamot ko.
I love you.
Um, ha?
Oo. Sa kadugayon naton nga pag-updanay, permi kita nagalagaw, naluyag na ako sa imo. Palangga ko ikaw. Sa liwat, I love you.
Um, Carlo? Juan?
Hulaton ko kung san-o mo ako sabton. Tungod nagapati ako, nga ang matuod nga paghigugma makahulat.
Um, ha?
I love you.
Oy, Marco, diin ka makadto.
Ay, Ariela! <laughs> Juan, ma-duty na sa amon nga massage clinic. Ay, kanami ba? Mayo guro, mapamasahe ko didto ay. Ay, pwede gid. Abi mo, basta sako ka bala sa trabaho, kag kapoy ka permi, nami gid bala magpamasahe.
Oy, tuod.
O sige, sige, sige. Kay mapamasahe ako didto. Pero ah, may sugid ako sa imo. Ambot kung kabalo ka na sini. Ano ina?
Ay, mamangkot ko gali anay. Naga-communicate pa kamo ni Carmel?
Um, wala na. Sugod lang sang nagpangaluyag ako sa iya. Wala na siya nag-communicate sa akon.
Araw-araw na yang miga ko yaman nga ahaw.
Ambot man ah. Ambot gani ah. Nagkadto man ako sa ila balay. Kag nagpamasyar pero permi lang hambal ni nanay niya nga wala siya didto.
Ano abi kay?
Kay ano?
Kay may nobyo na si Carmel. Kahapon niya lang ginsabat si Carlo.
Carlo?
Oo, amo na ang bag-o nga nobyo ni Carmel, si Carlo. Ay, abi mo, kagwapo bala. Ah, ah, pero hindi ah, mas gwapo kaya para sa akon ah.
Ah, aha? May nobyo na gali si Carmel? May nobyo na gali ang babae nga ginapalangga ko?
O nga bala nagakasubo ako, may iban ka na, may buwas pa ayhan nga sa pagkukaw ko.
Oy, Marco, dumatulo ang luha mo, haw?
Ah? Mamat-amat ko anay, Ariela. Sige ah, dira ka na.
Oy, Marco, Marco!
Ikaw gid lang ang ginahigugma ko. Ikaw ang kalipay kag paglaom sa kada adlaw, ang ginahandom kun malambot pa sa katubtoban ining kabuhi ko. Ang ginapitik sang tagipusoon. Ikaw gid lang.
Mga abyan, ano ayhan ang matabo sa kahigayunan nga ato? Kay nagpangaluyag na si Marco kay Carmel. Apang suno sa abyan ni Carmel, likawan niya ang lalaki kung hindi malang siya sigurado sa iya nabatyagan. Hasta nga nakanobyo si Carmel. Ano ayhan ang masunod nga mga hitabo? Ano ang himuon ni Marco? Bantayan naton ina sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang inspirasyon. Bulag nga nagpalangga, kasanag ang ginpakita.
Ginsulat kag sa idalom sang direksyon ni Emilio Magbanwa. Soundman, Special Sound Effect and Audio Editor, Romel T. Pineda. Ini nga drama ginadala sa inyo sang N Y G C Blind Drama, ang nagapalangga sa imo. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati.